Hello, good morning everyone. I just want to share to you. Yan ho, meron tayong parcel ngayon. Kakarating lang. Nag-order po ako sa Facebook ng Solar Christmas Light. Tingnan ko po ito. I-unbox natin kung totoo ba kasi ilang beses na ako na-scam. I just want to make it clear talaga dito kung na-scam pa rin ba tayo dati. Tulad ng dati, order ko yung C C T V na solar. Pero ang dumating, stand ng cellphone. Pero ngayon, solar Christmas light. Tingnan natin kung totoo na to, yung order natin. Uh, actually, anim to eh. Anim. Anim piraso na Christmas light solar. Okay? Unbox na natin. May fragile pa. Yan. Unbox, unbox. Okay. Alam nyo guys, mahilig talaga ako sa Christmas light. Uh, yung mga Christmas light ko dati, abot ng tatlong taon. Maganda yung ano eh, Christmas light na solar kasi tumatagal siya. Kaya na-dispose ko na lahat yung mga solar Christmas light ko kasi umabot na ng three years, four years. So, gumagana pa yung iba pero hindi lahat. Kaya dinispose ko na. Pero ito, ito. Hmm, parang legit ah. Hmm, dami. Tingnan natin kung ano, two. Ha? Buy one take one yun eh. Buy one take one. So, dapat anim. Tingnan natin kung ilang dumating. Anim. Apat lang yung dumating. Okay. Apat. Na, baka dalawa. Dalawa, baka dalawa yung laman. Tingnan natin. Okay. Tingnan natin. Sana dalawa. Isa lang. Ah. Isa lang. Mm-hmm. Ito, ito, ito guys. Ito, try natin to agad para magamit na natin. Meron siyang pangtusok sa lupa. Ayan, and then stand lang natin. Ah, dalawa na. Perfect. Dalawa. Tama nga. Hindi lang pala anim. Isa, dalawa, tatlo. Walo lahat. Kasi apat. Four times, four times two. So, up, walo lahat. Okay. Aha. Ang ganda to ah. Pero tingnan natin kung gumagana. So, at least totoo yung order natin. Yung dumating totoo. Hindi na ako na ano, hindi na ako na scam. Okay. Tapos, ito, dito. Aha.
Tapos solar. Perfect. Okay, tingnan natin. Kung gumagana ba? Hindi pa na-on. I-on natin. Oh, umiilaw nga. Umiilaw. Ito na guys, oh. Yun. Tapos yung solar niya dito. Yan, ganyan siya. Ilagay na natin ito sa mga tanim. So ito na po siya ngayon. Ayan. Ayan. Ito na yung resulta.
Ito man spray
Maganda po ang kanyang ilaw. Yan. Oh, Christmas light. Walong peraso. Ito. Yan. Kung araw, nagcha-charge yan kasi solar. So, ititest ko pa ngayon kung ilang oras siya malubat. Bago siya malubat. Pero ano na to eh, kanina dumating alas dos ng hapon. Alas dos yata yon. So, naibilad ko siya ng alas dos. So, matagal pa itong malubat. Ganda, di ba? Oh, may design siya. Kaya lang, yung order ko, green at saka red. Pero yung dumating, gold lahat or yellow. Pero so far, okay lang naman. Nagustuhan nga ni Missus eh, yung kulay. Yun. Maganda. Maganda tingnan at uh, maganda sa mata. Yun. Bibidyohan ko rin sa labas ng bahay kung ano yung itsura. Yan.